Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, maraming nakahalata kay Ate Jas na ginagaya ang pormahan ni Fyang. Parang suot niya kahapon ay yung crop top talaga ni Fyang at saka yung pantalon. Ayan, makikita nyo talaga yung pormahan ni Ate Jas. Pati paggalaw ay Fyang na Fyang. Kinumpare nga ng mga fans ni Fyang at tawang-tawa sila. At ito pang isa, nagiging clingy, feeling clingy din itong si Jas sa mga lalaki, lalo na kay Jaren. Alam niya na si Fyang ngayon ay kay Jaren nagiging close kasi nga lumalayo itong si JM at ito naman si Ate Jas. May payakap din patalikod kay Jaren. Yung mukha ni Jaren parang naiirita o nangangati, sabi ng mga fans nila. O baka sweet lang talaga itong si Ate Jas at saka ina-admire niya ang pormahan ni Fyang. Kaya siguro medyo mainit lang ang ulo. So yan lang po guys. Hanggang sa muli. Bye-bye!